Tanong ko po sa inyo, ang pinakamahalagang tanong sa daigdig na ito, sa buhay na ito. Pag kayo po ay namatay, saan po kayo pupunta? Napakahalaga po yung ating katiyakan ng ating kaligtasan na pag tayo po ay namatay, sa piling po tayo ng Panginoon. Napag-isip-isip na po ba ninyo ito, mga minamahal na kaibigan? Yung time na tayo po ay mamamatay, saan po tayo pupunta? Pinaghahandaan po ba ninyo ito, mga minamahal kong kaibigan? Nandito po inyong abang lingkod upang sabihin po sa inyo na ang Diyos po ay nag-aalok po ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan sa pamamagitan po ng kanyang anak, ang ating Panginoong Kristo. Ang ating Panginoong Kristo po ay nagpakasakit sa krus, naghirap, nabayubay at namatay dahilan po sa inyong kasalanan at kasalanan ko, upang magkaroon po tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mga taga-Plaridel, mga taga-Pulilan, naririnig po ba ninyo ang inyong abang lingkod? Naririnig po ba ninyo ang inyong abang lingkod? Ng ating Panginoong Kristo ay mahal na mahal po tayo. Nagpakasakit po siya sa krus upang magkaroon tayo ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan.